Patay ka! Eh, fuck you, lol!
Kupal ka kasi.
Alam mo siguro makakatakas ka sa akin eh. Ano ha? Ah! Mga ulol!
Alam mo kung kasama kita, sinalaksak kita nitong putragis ka.
Ito oh, ito maganda din tong mod na to eh.
Wala akong pake.
Nakita ko to kay Kan. Sino yung naglaro nakita kong Kan streamer? Basta TikToker yon. Ang lupit eh.
OA talaga.
Snowy bro. Grant random blessing every 2 minutes. Mukhang malupit to ah.
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo.
Okay, join lang kayo mga pre kung sino yung MVP dito mananalo ng Gcash sa atin.
Hindi, wow.
Sino kayo maganda gamitin dito? Ito tayo, si Garo.
Baka tanga-tanga ka.
Anong mode to? Mode? Snow Brawl game mode. Ano ba meron dito? Ano meron dito, pre?
Bobo ka ba?
Let's go. Compare the hero or the pace pastor, Paul map random. Lolo. Ay, gago.
Bobo ang puta.
Saan ako magkakan dito, Lilin? Gagi, min. Long range, oh. Ano, ah? Ano, ah? Ano ka, ah?
Assemble!
Patay ka! Eh, fuck you, lol!
Kupal ka kasi.
Ba't ganun? May pambot dapat eroplano, di ba? Ano yan, seal? Oh! Gago! Ang bangak-bangak naman, oh!
Ikaw, bobo! Putang ina mo ka!
Diba?
An ally has been slain.
Takbo, animal! Ah, takbuhin ka pala eh. Takbo. Ano, ah? Bangak!
Magaling kang kupal ka.
Ah, alam mo siguro makakatakas ka sa akin eh. Ano, ah? Ah! Mga ulol!
Alam mo kung kasama kita, sinalaksak kita nitong putragis ka.
Hindi, madaya kasi sila. Madami sila. Mga kupal, men.
May pagka mo ang burat ka kasi.
Isa lang ibig sabihin niyan, masyado akong malakas.
Huwag mo pinapahalat ang pagkatanga mo, ha?
Kailangan pa ng dalawa para patayin ako. Ganun lang naman ka, basic yan kung paano malalaman, di ba?
Tatamahan kita.
Di ba?
Do you know what I mean? Oh, patay, oh, patay yan. Ano ha? Ano ka? Ano ka? Takbuhin ka pala eh.
Napakatapang muna tao.
Patay ka. Ah, fuck you! Shut down! Oh, ano ha? Ikaw ah. Ikaw, sumusubra ka na eh ah. Sumusubra ka na eh. Sumusubra ka na eh. Sumusubra ka na eh. Sumusubra ka na eh ah. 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 Sumusubra ka na eh ah.
Push the limits of reason. Assemble at the marker.
Ah, tama pre! Tang ina.
Ay, tanga mo!
Mamaya, kawawa kayo sa akin. Sinasabi ko sa inyo ha.
Baka tanga-tanga ka.
Ano naman to, Crescent? Ano yun? Parang nawala ako?
May malay ko sa'yo.
Immediate clear or... Ah, okay. Puta na, pa-reset pala yun ng skill. Ang ganda no, meme. Oy, ito, pre, ito, pre, ito.
Remember the name Star Chaser.
Mga ulol!
Bobo mo!
Hindi, kalma lang, kalma lang. Ako bahala dito, ako bahala dito.
Talaga, Charmin?
Ubus yan sila sa akin mamaya, pre. Putang ina, nabuhay pa. Putang ina mo, nabuhay ka pa! Walang bilis naman nun, gago!
Bobo ka kasi.
Punta ako sa taas, tangina nyo, gagadlike pa kayo. E di mag-push tayo sa taas para magkakaalaman.
Anyabang mo, angas mo ah.
Push tayo, pre.
Our high ground tower is under attack. Your turret has been destroyed. You have been
Fuck you!
Ang lakas ng tama mo!
Humanity's continued existence is a fluke in our universe. Yet it is guaranteed by our rampage.
Tangina, kakapasok ko lang, patay na naman.
Tanga ka ba?
Ah! Putang ina mo!
Putang ina mo ka, i-block kita dyan.
Down lang!
Has been destroyed.
Joke lang!
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Tang ina naman, ang bilis naman nila gumalaw para silang may mga bitok na kung saan yung may tae, dun sila!
Huwag mo pinapakita ang pagiging bobo mo.
Def lang tayo, mananalo tayo dito. Kalma lang. Do your best, do your best. Kaya to. Kaya natin to, kaya natin to. Huwag kayo mawala ng pag-asa, ha?
Pabigat ka! Pabuhat ka!
Don't make so long, ha? Don't move strong. We defense and to defend and to win. That's our goal tonight.
Tayo na, adi kaya ate.
So never surrender, never give up. Just do what we do.
What the fuck?
Just Just dance and make a love, and it's another bitch. Just dance in this humidity. Di puta!
Wala na, finish na.
Ano sabi mo, kan? Para akong creeps? 310 na yung kill ko. Eh no? 310 kill, 6 dits.
Tang ina mo, pare.
Paano akong wala silbi? May creeps ba na 300 kill yung kill?
Nakadrugs ka ba?
Wait lang ha, ubusin ko to. Ubusin ko to sila. Kung ina nyo ha. Tingnan nyo mga pre ha, kung paano ko sila ubusin pre ha. Manood kayo ha.
Anyabang mo, angas mo ah.
Manood kayo pre ha.
You have slain an enemy. The universe might not care, but I do.
Retreat! Killing spree.
Nice, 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 nice.
You have slain an enemy.
Nice one! GG yan sila, GG.
Wala akong pake.
Please, huwag kayong magpakamatay, men. We need to win this kind of game, you know? Understand what understand.
Do you understand to my speak in English?
An enemy has been slain.
Di puta!
Talo!
Putang inang kupal yun, oh. Gago, bigla-bigla na lang lumalabas. Wisit, ah. Yot, way lami.
Huwag kayo iiyak.
Tangina, first time natin mag-brawl, natalo pa.
Kupal ka kasi.
Sayang naman, putragis na yan. Walang natalo, pre. Talo tayo, eh.
Boom deserve.
Sayang yun, min. Pero ang ganda maglaro dun, ha. Yun dun sa kan. Dito sa kan, oh, Snow Brawl. Natalo lang, eh. Panalo sana yun. Natalo lang, pre. First time natin maglaro ng Brawl, natalo pa.